Guys, for today's video, pupunta kami ngayon sa burol ng auntie ko. Actually, itong video ito is last time, last week pa to. Ngayon ko lang siya na-edit, guys, kaya ngayon ko lang din siya mai-upload. At ito nga, papunta kami ngayon sa kanya, doon sa bahay nila. Ito nga, sumakay kami sa modern jeep. At itong pamangkin ko, tuwang-tuwa siya kasi first time niyang sumakay dito, guys. So, TV niya lang to nakikita, itong school bus, tapos itong ganitong bus. Kaya tuwang-tuwa siya. At first time din ni Titang sumakay dito. <laughs> Maganda dito sumakay, guys, sa modern jeep na to. Mura lang din ang bayad niya. Papunta dun sa may Lidong is 27 pesos lang. Napaka-smooth ng takbo niya, guys. At very friendly siya, hindi katulad ng jeep. Kailangan mo pang yumuko-yuko. Ito talaga is para siyang bus. Ang biyahe lang pala ng modern jeep na ito, guys, is Tabaco to Legazpi, Legazpi to Tabaco. Yun lang. Yun pa lang. Hindi ko lang po alam kung meron na sa ibang lugar.
Yellow bus? School bus? Dirty yung shoes mo, ilagay sa ano. What's that? No.
So, ayun nga guys, andito na kami, nakababa na kami, papasok na kami sa kanilang gate. Siya nga pala guys, dito sa lugar na ito is walang bahay, wala silang kapitbahay masyado. Kasi itong lugar na ito guys is dinadaanan ng lahar dahil malapit ito sa Bulkan Mayon. Ang makikita mo lang dito is ganitong tanawin, saka yung mga truck na malalaki, saka mga factory ng mga buhangin. Tapos dyan pala guys, sa pababa, sa dulo is dagat na yan guys. Doon lang din naman po sila kumukuha ng buhangin. Ayan, nakikita niyo yung kalsada. Sira-sira na dahil sa bigat ng truck. Ngayon na ako pupunta kasi ito yung pinaka-day off ko, guys. Pag Sunday, sarado yung tindahan. Lalaba lang ako. Kaya ito, ngayon na ako nakapunta dito. One week na siyang nakaburol.
Malapit na kami, guys. Malayo pala dito. Mga ilang minutes. Mga 10 minutes ata, 15 minutes. Lakad. Bago ka makarating. Ito, may kapitbahay sila. Wala halos kapitbahay dito. Ito nga po ay ang ganap ng hapon. Wala masyadong tao ngayon. Kami-kami lang, mga ilan-ilan na bisita. Tapos mga anak nila. Ito si Kate Kate. Ako ang bantay. Yung mama niya. Good thing is marami, marami naman nagbibigay kahit papaano. Kahit nakakalungkot yung nangyari. Ganun talaga, may aalis at may dadating. Sana kung nasaan ka man po ngayon, sana maayos ka at masaya. Huwag mo nang intindihin yung naiwan mo dito kasi malalaki naman na sila. Kaya na nila ang sarili nila.
Ano to? Atay? Brown? Eh, dabaga. Luwa mo na kung ayaw mo na.
Wala man po. Seryoso <laughs> talaga siya. Mga marites. Ay, sorry.